So halos pala lahat ng activities natin next year.
Yes.
Next year.
Ang meron lang po naman tayo dito for this year po ay patronal feast on December 27.
Kung magsisimula ba tayo ng December, ano ba kasi mangyayari? Ano ba yung epekto sa bayan natin? Sapagkat kung maaga tayo maglalagay ng mga pwesto dyan, maaga tayo magpapaupa, may income tayo. Ano ba ang dahilan at kung sakaling December tayo maglalagay ng mga pwesto? Sinasabi ko lang, ha, magpapabaratilyo. Ano ba ang dahilan at ayaw nyo bang madagdagan yung income ng munisipyo natin habang maaga pa? Magsisimula ng February 19 ang piyesta. Ngayon, maaga tayo maglalagay ng mga baratilyo dyan sa mga pwesto kung saan man. Wala pa tayong na-designate. Pag-usapan pa ng Sangguniang Bayan. Bakit sa tingin nyo hindi maganda na magsimula ng December o December 15 o ano man? Pangulo.
Yan, isang magandang umaga pong muli sa ating kagalang-galang na chairman at sa lahat po ng konsehal na nandito at sa lahat po. Sa tingin ko po, ang isang pinakamalaking epekto po nito, hindi naman po tutol ang, ako po'y naniniwala na ang isang mamamayan ng Guimba ay hindi tutol para sa pagtaas po ng sinasabing income or pagdagdag ng income para sa bayan. At naniniwala naman ako na ang pagtaas ng income para sa bayan ay mapapakinabangan din naman ng mamamayan. Kaso po, sa tanong niyo po, Konsi, na kung ano yung malaking epekto, ang malaking epekto po nito ay sa ating palengke po, sa mga vendors po ng palengke, particularly po sa dry market. Dahil alam naman po natin na ang baratilyo, karamihan po ng itinitinda dyan ay karamihan po talaga sa dry market. Ano po? So napakalaking epekto po nito. Una po, darating po ang January. Paano po ba ang January sa mga vendors po sa dry market? Ito po ay pagsasaayos ng business permit. So kung ang December po nila ay maapektuhan, at yun po yung isang talagang taon-taon po yung inaasahan at talagang hinihintay po. Hinihintay po ang Disyembre sapagkat ito, alam naman po natin na pagdating ng Disyembre, ito po ay kabilihan. At napakarami pong event na ginagawa sa school at kung saan-saan pa. Kabilihan po ito. At ang palengke po, ito po talaga yung inaasahan. Sa mga panahon, buwan na nagtiyaga po sila na lugi or talagang as in wala pong benta. Eh, ito pong Disyembre po, yung inaasahan po ng mga vendors para maka-cope up po dun sa bayarin na darating sa January. Kaya kung ito po'y maapektuhan, napakalaki pong, sabi niyo nga po, laki po ng apekto nito.
Sa palengke po talaga. Vendors po ng palengke.
Sige, Mr. Chair. Siguro, bukod dun sa kay Pangulo, kasi ang market, binubuo ng section by section yan. Mas makakapagpaliwanag kung bakit makakaapekto ang mga nagtatayo dyan doon sa dry market. Di po ba? Alam ko meron kayong mga leader dito katulad sa Damitan, yung sa mga tinda ng mga cellphone. Yan ang unang-unang tatamaan. Si Pangulo naman kasi sa dry market to eh. Sa wet market to eh. Kaya hindi niya maibuga kung ano yung tamang epekto ng mga tumatayo. Although na nalalaman mo lang kasi sa idea sa kanila bilang Pangulo. Pwede po bang hingan naman yung isa sa mga, alam ko po, bilang yung talagang nando sa dry <laughs> market na talagang posibilidad na tatamaan po nung sinasabi niya na to. Pwede po ba? Dito po.
Ayan po, ayan po.
<laughs> Yan po.
Magandang umaga po sa inyo lahat, sa ating mga butihin na mga konsyal, sa ating presiding officer, sa ating MPDO, at sa lahat ng nandito. Ako po ay presidente po ng Muslim. Nasa 30 plus po kami mahigit nang bumubuhay sa 100 na tao. Opo. Kami po ay nandito po sa Guimba upang hanapbuhay lang ang hangad namin dito. At nanatili po kami dito sa Guimba kasi alam namin yung municipal government, katulad ng mga taong Guimba ay mababait po sila. Kaya po nandito kami, nanatili kami at nakikipag-ugnayan po kami doon sa kapayapaan ng ating gobyerno. Matagal na po kami nagtitinda dyan, pero noong dumating po nung pandemic, ay actually po nalugi na po kami. Yung mga ibang kasama namin ay umuwi sila ng Mindanao dahil po naubos po yung mga puhunan nila dahil doon po sa pandemic. At hanggang ngayon po ay hindi po kami nakabawi sa aming mga puhunan. At ito pong darating na December ay inaasahan po namin baka po makakabawi kami dito sa December na ito. At pangalawa po, kami po ay legitimate na residente po dito sa Guimba. More than 400 po kami actual na tao dito sa Guimba. Kami po mga Muslim. Pangatlo po, ay itong darating na January ay magpipermit na po kami lahat. Ipapaano kami magpipermit kung wala kaming kinikita itong December na to? Pero hindi naman kami tutol doon sa income ng ating municipal government. Ang gusto po namin ay para po kumita kami at maayos po yung pamumuhay namin dito, ay dito po binigyan niyo kami ng pansin upang yung mga hinahanaing namin ay maiparating namin sa inyo. Ako po ay magpapasalamat po sa inyo lahat, lalo na sa ating butihing mayor. Ganun po ang aking kuwan. Maraming salamat po.
Pangulo, January ka ba?
Lahat po kami January po. January.
Eh, yung December 30 kasi, actually, January.
Ma'am Ellen.
Ganito ha, kasi maraming pwesto yan eh. Hindi naman sabay-sabay yan eh, di ba? Kumbaga sa ano, magtatayo yan, dalawang araw, mga ganon. Siguro, officially, eh, parang, kwan na, para hindi magulo, first week of January. Kasi pag sinabi natin December 30, January na rin actually yan kung tutusin.
Radyo Natin.